Yo, what's up? T2B, no? Reviewin lang natin tong pangiinsulto ni Shernan sa akin, ano? At hindi ko nagustuhan to dahil masyado namang panlala itong ginawa na to, no? Kasi medyo hindi maganda talaga yung hindi maganda talaga para sa akin tong ano, yung pananalita niya na tinalo ka ni Badang. Parang nakakahiya raw yung gano'n, ano? Kasi syempre, maraming nagbansag sa akin, nanira at nag-review, no? At pinabagsak tayo, lalo na si Loonie. Kaya pakinggan natin tong sasabihin ni Shernan na kahit meron na pinagdadaanan eh, nakuha niya pa rin mga mang-insulto, no? Kahit yung kanyang balat ay 3/4 na ng kaputian. <laughs> Pero syempre si Tito Badang, good vibes lang lagi, no? So i-play natin tong kanyang pangiinsulto, no?
Sino ang pinakahuli mo ba?
Si Badang.
Badang? Naglaban ba kayo ni Badang?
Naglaban kami ni Badang, ahon, ahon.
Ahon? Puta, anong taon yun?
<laughs> Tinalo ko ni Badang, oo.
Nakakahiya ka naman.
You know, tinalo ka ni Badang, nakakahiya ka. Siyempre, di ba? Yan nga yung sinasabi ko lagi na pag tinalo ka ni Tito Badang, talagang ano, para sa mga MC, mapapahiya kayo. Kasi nga tinatawag niyo akong bano, tinatawag niyo akong wak. So pag tinalo kita, nakakahiya ka. Parang ganun ang pinopoint out nito ni Shernan, eh, no? Pero sa akin naman kasi, hindi ko naman sila katulad, no, na parang bread and butter talaga nila ang battle. Ako kasi nag-i-enjoy lang ako. Simulat sa pool, nag-i-enjoy lang ako sa flip top. At dyan, wala akong nasagasaang tao. Wala akong inapakan. Nag-enjoy lang ako dyan. Tingnan mo, simulat sa pool, lumalaban ako sa flip top. Wala man ako nakaaway dyan na personal. Puro battle lang, puro pa-hype. Pero syempre, ganun pa man, eh, masyado nilang ayaw tantanan yung mga issue ko at yung mga panlalait sa akin, no? Pero sa akin, eh, lagi na lang natin sinasabi yan, si Lord na bahala sa kanila, no? I-play pa natin, no?
Parang bilang isang battle rapper, parang nakakahiya matalo ni Badang.
Hindi, pero kasi matalo ka ng isang Badang, yun ang alamat.
Hindi, sinasabi mo lang yan. <laughs> Pero para sa akin, nakakahiya ka.
<laughs> Oh, pero props pa rin kay Rapido, no, na matalo ka ng isang Badang, yun ay isang alamat. Pwede kasing sarcastic yun eh. Pwedeng sinasabi niya lang yun dahil Natalo ko siya, no? <clears throat> Pero para kay Shernan naman, pag tinalo kita, nakakahiya ka. Kasi alam ko yung pinopoint out niya eh. Hindi naman natin tinuloy yung pang video. Pero may nag-send kasi sa akin ito na, uy, ginagago ka sir. <laughs> Ginagago ka, Lods, oh. <clears throat> Sa akin eh, normal na lang yung mga ganito. Ginagawa na lang natin content. Pero syempre, di ba, kung patuloy silang mangyuyura at manlalait ng ating pagkatao, ay patuloy din tayong gaganti sa kanila ng content. Pero hindi pananakit at hindi rin na panlalait, no? Pwedeng panlalait para bumalik lang ng onte, pero hindi naman na tayo ganun eh, no? Kumbaga, ini-enjoy na lang natin na, no? Kaya salamat sa lahat ng mga nanood at sumuporta dito sa Break It Down, no? God bless you all.